To the Muhlach Fam Official, grabe. Pushing up the buttons and hesitation. We love you so much. Maraming maraming salamat po sa lahat ng support sa simula pa rin hanggang
Yes.
Napakabait ng Muhlach Twins na sina Atasha at Andres, hindi nakakalimutang pasalamatan ang mga taong sumusuporta sa kanilang pamilya.
ngayon. Maraming maraming salamat po. Boom.
Yes, guys, uh, Muhlach Fam Official, lahat kayo sa group, you know. Thank you so much. It's really appreciated yung support nyo for our whole family talaga. It
Ramdam mo ang bawat salita ng kambal na galing sa puso, lalo silang naging masaya dahil sa nakatanggap rin sila ng regalo mula sa kanilang taga-suporta.
means the world talaga. And syempre, thank you for the gifts, guys. Like, really appreciate it talaga.
Thank you guys so much for always putting a smile in our faces and pushing up
Thank you so much.
Natawa na lang si Andres sa kambal niya na si Atasha dahil napasayaw ito sa tuwa at talagang hindi mahiyain ang dalaga.
the button and hesitation. Ah, sige, iba?
No, I'm just kidding. No, no, you <laughs> Kulit nito talaga.
Thank you guys!
Thank you guys.
Merry Christmas!
Thank you so much.
Love you
Makikita mong may respeto sila sa isa't isa. Hinintay muna ni Andres na matapos magsalita si Atasha, saka naman siya nagsalita.
guys! Siyempre naman kulit ako kasi you guys are the best. You guys make us smile and happy all the time and make us enjoy what we do.
Yeah. And lastly, um, we really hope to see you guys, most of you guys soon.
Copy paste.
Really.
Kahit sa break time ng kanilang taping na The First Family, magkatabi ang dalawa habang nakaupo sa sofa at tutok na tutok sa cellphone. Samantala, dumating ang kambal sa Bean Store na nasa loob ng mall. Super daming tao ang nakasunod sa kanila. Kasakasama nila ang kanilang lola na nanay ni Charlene. Nakasuot ng sombrero at apron ang dalawa habang kinukuhanan ng picture at todo smile naman ang kambal.
Sige nga, marunong kayo?
Gusto naman masubukan nina Andres at Atasha na maglagay ng gift wrap sa mga taong bumibili ng pangregalo para sa Pasko.
Kayo?
Ang ganda ng mga ngiti ng kambal habang nagbibigay ng Christmas greetings at napapa-heart shape pa sa kamay si Atasha.
Wishing you guys a Merry, Merry Christmas. Maligayang Pasko. We love you. <laughs>
Dumating sina Charlene, Aga at Atasha Muhlach sa naganap na Merry Vibes ng Pasko.
Merry Christmas!